So yan, grabe yung dinala kanina, no? Nakaka... Grabe yung kwento. Ayan, Boss Marbs. Yes. Boss Marbs ka. Ayan. Magandang umaga.
First time ko rito, pare.
Magandang umaga, sir. Anong dala niyong pambenta dyan?
Solid. Eh, wala akong bibenta.
Wala kang bibenta.
Akong bibenta ako. Nap
Anong, anong sinadya mo dito?
napanood ko yung video mo na about dun sa polo nila, ano, Francis M.
Ah, ayan. Polo ni Francis M.
Oo, nakita ko nga siya.
Ah, that's it. Palagay mo na to, Boss Marbs.
Ah, sige.
Ayan. Alam ko si Boss Marbs, nakikita ko to sa TikTok eh.
Check, check, check.
Ayan.
Ayun, eh, nakita ko siya, sabi ko, mga polo to ng idol ko. Kasi noon pa, napanood ko yung music video nila eh.
Sa baksakan.
Oo, gamit nila.
Oo.
Sabi ko, baka for sale. Baka pwedeng <laughs> offer.
Naku po, pamala. For sale.
Oo.
Hindi ka nakapag-bid doon yung auction nila.
Hindi eh. Nakita ko yung video no ni Chito Miranda.
Tapos na.
Tapos na. Tapos nakita ko, nandito na siya.
Buti pala, kung hindi, putya, baka hindi ko pa nakuha.
Si Chito lang ba?
Hindi, bu yan na ba ako sa, pero
Nung, hindi, nakita ko sa video mo, tatlo yung ano eh.
tatlo na yung kompleto na.
Yung sabi mo tatlo. Tapos may isa pa kamo na walang name tag ba yun?
Mm-mm. Okay, Vince, wala name.
Ah, sa'yo rin ba yun? O wala?
Wala, wala, wala. Kasi uh, wala siyang name tag.
Ah, wala. Oo.
So, talagang tatlo lang talaga. Yan, ayan nga, yan. Yung si Chito Miranda, Francis Magalona, at saka si Sir Glock nine.
Oo. Baka kasi kung sakasakali, <laughs> baka pwedeng mabili ng kahit mga, may dala akong cash eh. Mga, labas mo nga bro.
Magkano ba offer nyo?
Si, kahit one M muna sa tatlo. Baka pumayag ka. Kasi nakita ko yung price, di naman
Wala. Pa, ano, bili ko kasi actually, nabili ko yan. Puta, nilapagan na tayo ng pera rito.
para mabilis.
Ma'am,
Para kung sakasakaling bibigay mo,
nilap, nilapagan na tayo ng magkano yun, nine hundred.
nine hundred.
nine hundred. Sige, one M muna, one M muna. O baka pwedeng tatlo.
one M.
Kasi
Magkano ba bili natin
Medyo,
ganito kasi yan.
yan?
Ang bili ko, ang bili ko lahat yan.
magkano ba binili?
Una, parang eighty ba or nine, eighty ba or ninety yung kay Sir Glock.
<clears throat>
Alam mo, kay Sir Glock kasi yung pinakamura.
eighty.
eighty thousand.
Actually, doon nagsimula kasi uh, binenta niya yun sa akin at ayaw niya sabihin na para saan yun. Pero sinabi niya na sa akin, itutulong niya yun talaga.
Okay.
So, una nga, tinawaran ko yun ng eighty. Kasi nga, syempre. Tapos doon na nagsimula na si Chito Miranda mag-auction. So, nung sa auction, nakuha ko naman yung kay Chito Miranda ng one hundred fifty.
one fifty. Yun yung nakita kong post niya, one fifty.
Kasama, kasama yung mascot, pumatak ng two hundred thirty.
two hundred thirty.
Oo, so labas na natin yon.
Ah, oo.
So, one hundred fifty plus eighty, two hundred thirty na. Tapos doon naman sumunod na lumabas na yung kay Saab,
Okay, two thirty. Huling-huli.
Kay Kiko.
kay Chito Miranda, ay, kay Francis Magalona, kay
Kay Kiko.
Francis M.
Kiko, na which is six hundred twenty thousand yon.
six
six hundred twenty.
So, six
twenty. So,
eight fifty.
twenty plus two fifty,
magkano na?
two thirty lang.
Ah, two thirty. So magkano?
two thirty.
eight fifty.
eight fifty.
eight fifty lahat ang nabili ko dyan.
Ah, so maliit pa nga ang
So kung tatanggapin ko isang million mo, one fifty, parang,
maliit.
mm, parang bukod talaga rin sa sinabi ko na yan, sabi ko kasi kay Ma'am Pe, hindi ko rin bibilin. Ay, bebenta muna. Kasi nga, syempre,
Oo.
Pagtagal lang, pag malalaki na yung
pagtagal, di, oh, depende sa offer.
O di, dagdagan na natin ng ano.
Kasi kung one million, parang one fifty lang yung tubo ko dun.
Eh kung dagdagan ko pa ng five hundred, one point five sa tatlo, tigpa five hundred.
Pero, one point five, putang inang offer yan.
O di medyo ano ka na agad nun.
Parang nakakano to.
At least, de, at least di mo naintayin yung tataas pa yung presyo.
<laughs> At ano bang ginagawa mo sa buhay, Sir Marv? Puta, hintay lang. Kasi, syempre,
Ah, sa ngayon kasi, nahihil-, bata pa lang ako, mahilig na ako mag-rap, eh, pinapanood ko na yung mga yan. So medyo nagra-rap-rap din ako ng konti. Pero hindi mga kasing level naman nila Flow G, syempre.
oo.
The Martian yung pangalan ko sa YouTube, ah, sa rap name ko. So, yun yung may mga businesses din ako like, ah, club, yan, magbubukas kami sa Tomas Morato, yung Hype. Nakikita mo yun sa tabi ng G-Side, Karma Lounge, yung malaking building bago.
Ah, bago. Bago Hype Club. Ba, grabe.
May mga Pure Night Club, more on mm, <laughs> party-party tsaka club.
Party, party. Baka maimbitahan ako dyan kung papayagan ako. Papayagan mo ba ako sa party, party?
Pag pinayagan ka, walang problema, di ba?
Ah, kaso hindi ako pina- Alam niyo, hindi niyo ako makikita sa party, party.
Oo.
Hindi talaga ako nagpupunta.
Bawal, bawal.
Ah, kasi hindi ako kumakain.
Hindi kasi...
Hindi, sasama mo naman siya eh.
Ah...
Eh, kaso lang tulog na ako.
<laughs>
Maaga ka na lang.
<laughs> Lagi tulog, lagi tulog.
Oo, oh, bihira ako makita sa party party alas seven lang. Pero putang ina ha.
Oo.
So, ayun yung bago mo club, yung Hype, ano?
Hype Club, oo.
Hype Club.
Kaya lang, no, sabi mo kanina, nakikita mo ako sa TikTok, ang content ko, crypto.
Tapos, oo, sa TikTok, sa crypto.
Oo, nagte-trade ako.
So, you're into, kaya madaming pera to.
Di naman, sakto lang, baka ma-B I R tayo.
Alam mo ba, bakit ba yung crypto? Alam mo, maraming hindi nakakaintindi ng crypto eh.
Mm.
Actually, isa ako doon. Actually, isa ako sa mga hindi nakakaintindi ng crypto.
Ah, okay.
Paano sila nagkakapera? Marami ako na nag-o-offer ng mga meetings uh, about crypto. Kasi yung iba, parang, iba may mga too good to be true na, which is yung nakakasira sa crypto, yung mga ginagamit for scam.
Totoo yan, totoo yan.
Diba? Katulad meron ako isang, hindi ko na lang may mention sa name, isang bata, isang nasasakyan, naka Rolls Royce.
Mm.
Pero alam mo naman na parang hindi sa kanya yung Rolls Royce, parang ginagamit lang or whatever.
Hindi.
I'm sorry.
Pang-marketing, pang-marketing.
Oo. So, offering ng parang yung ten M, magiging mga fifteen M in three months. Pucha, yung mga ganun, di ba?
Ay, iba yun.
So, in crypto daw. So, di ba, medyo skeptic, skept, ske, sketchy tsaka skeptical ako when it comes to crypto eh.
Totoo.
So, ikaw, yun talaga din yung isa sa mga business mo.
Oo, kasi ang pinakamadaling explanation lang siguro sa crypto, sa Bitcoin specific, parang ikaw mahilig ka sa ginto, di ba? So, sabihin na natin yung Bitcoin is siya yung digital gold. Kumbaga sa internet may ginto.
Oh.
Like dito sa physical world, namimina yung ginto.
Doon naman namimina sa internet yung Bitcoin, kung tawagin. So tinuturo ko yan.
So, minamine. Yun yung tinatawag na minamine. Kaya may mga rigs.
Minamine siya. Oo. Kaya sa YouTube ko, ang ginagawa ko doon, tinuturo ko kung paano.
Mm.
May Binance kasi doon, yun yung wallet mismo na.
So, legit din talaga.
Ang Bitcoin itself is legit. Pero pag sinamahan mo na ng third company yan, kunyari, third party company, gumawa ka na ng sarili mong marketing plan, nag-offer ka na ng mga percentage na too good to be true, yun na yung medyo skeptic talaga.
Yun na yung mga scam.
Oo. Kasi kung bibili ka lang ng Bitcoin, parang ginto, lagay mo lang sa digital wallet mo.
Alright.
Ganun.
Ah, okay. So, at least now, those, ang hirap, sobrang gulo. So, sa ano, so babalik tayo.
Ingat lang kasi talaga sa oo,
So, sa one million, I say pass.
one point five, bro.
one point five. <clears throat> Saan ba yung one point five dyan? May one... Putang ina, meron nga, gagi.
Ate
Dahil lang, napapaisip mo, one point five yan.
Meron pa sa kotse, ewan ko kung... O sige.
Okay.
Ay, binawasan
O, one
one point
pala
point na binawasan mo
four.
natin yung ano.
pa.
Saan mo nilagay?
Ako, ayoko sa
Dahil meron, nasa, nasa kotse. Dala ko yan.
one point five.
one point five, baka kaya na yon kasi bawi ka na dun sa dalawang polo. Tas yung isa six hundred, compensate na lang. May tubo ka ng six fifty. six fifty K.
Plus, may six hundred fifty K na tayo dito.
Oh. Sabihin mo na mag-appreciate ng ilang taon. Baka kaya.
Kaya na ba natin bitawan?
<laughs> Ayaw ko na, sis.
Kaya na ba natin bitawan yung polo?
Ano kayang reasonable price?
Ako hindi. Kasi, yun nga, hindi mo natin kailangan pa ng pera. Tapos, lahat ng, lahat ng, hindi, lahat ng pumunta dito.
Pero tubo na yung labs. Uy, mukhang pera ako. Nahalata mukhang pera ako. <laughs>
Lahat ng, hindi, lahat ng pumunta dito, dito sila nagpapapicture.
Mm.
Mm.
Yan ang pinaka, ano ng shop.
Ah, ganun ba?
Ako siguro hindi.
marami talaga.
So, kumbaga nasa value ka.
Ako kasi, ako din, nangako din ako kay Ma'am Pia, sabi ko, I will not sell it for the meantime kasi parang gusto ko siya pamana sa anak ko.
Oo, tsaka sa asawa ni Sir Kiko.
Then, yung anak ko na mag-decide if magkano niya i-let go in the near future.
Asan na ba yung anak mo? Pwede ba natin kausapin?
<laughs> Bata pa sila, mga bata pa.
<laughs> Bata ba, bata ba, bata ba?
So, sila na yung mga, uh, parang mga papamaan ko sa kanila. Sila na yung magde-decide kung ano nang gagawin nila after. Yung mga soon na baby din namin ni Love.
Oo.
So, one point five, putang hirap tanggihan yan, ha?
Sa bagay.
Sa totoo lang, ako mukhang pera ako.
Ako,
Isipin mo, tumubo na ako. Magkano ng tubo natin sa eight, magkano?
De.
eight fifty.
six fifty.
Oo.
Tangina.
De, gets ko naman yun, syempre.
six fifty. Wala na bang itataas yan?
De, ito, de, de, sige.
<laughs> Baka mo, baka mapapayag.
Ah?
Let's go sakali.
Ito, kung sakali, kung sakali, pinakasagad ko talaga dyan, sa totoo lang.
Kung sakali, magkano sagad na offer?
Ready naman ako na nagpunta ako dito na, syempre, normal, makipag-bargain. Pero pinakasagad ko dyan, dahil gusto ko talaga itong polo na to makuha nung nakita ko pa lang. Sagad ko, two M.
Putang ina, two M! two M!
Oh, yun na, yun na, yun na talaga. So,
Ano? Oh, napapabulong na! Napapabulong na sa two M! Kanina hindi ka bumubulong ha?
Hindi, hindi, hindi.
Ano?
Ah.
cash yun, cash bro, cash.
Ano?
Hmm?
Ano na?
Hindi
Mukhang papayag na.
Ano na? Ano ba na? Sige, bulong.
two M.
Payag ka na.
Ah! Tangin na to, gagi.
<laughs> Gusto ko talaga yan eh.
Tangin na, imagine, tubo na ako ng one one fifty and I could, kaso wala na ako mabibilan talaga ng ganyan eh. Yun kasi talaga yun sinabi ko, magkakikita talaga ako ng double the price pero wala na kasi akong makikita niyan.
Oo.
Ah, uh, siguro may kinig muna ako kay Labs ngayon. Kung siguro, siguro kung wala to, baka naibigay ko na.
<laughs> Sa one point
Kahit
Magugulat na lang to.
five.
two M, kahit three M, kahit four M.
Magugulat na lang to na wala na <laughs> yung polo.
Nako. Priceless kasi siya. Oh, priceless eh.
Siguro kung lalapag ako ten M, mga ganun.
<laughs>
Kaya mga...
Pero kasi, lahat na pumapasok sa shop, eto, dito sila nagpipicture. So, importante sa akin to. Tsaka nangako kami kay, kay Miss Pia.
Pero Labs, two M yun, ha? Ako, di ako nagbibiro, two M yun. two M is two M, ha?
Pero, yung two M kasi kaya natin
That's one hundred percent.
Mm-mm.
kitain yung kasiyahin ng ano na nagpapapicture.
Parang ako lang yung mukhang pera rito.
Dami.
Parang pinapalabas mo na ikaw yung mabuti, ha? Ako yung masama. Parang masama ako rito, ha?
Hindi, al- alam kong hindi mo kailangan ng pera.
Dami ka ng pera pero wala eh.
Pero hindi.
Dahil marami ka.
Pero ano yun, ha? Double the money.
Ikot lang, ikot-ikot lang.
Tangin na, pero yun nga, sabi nga ni Labs.
Tsaka gagawin ko naman dyan, sa bahay ko naman siya i-display.
Kasi ganda talaga niyan.
Oo.
Actually nga, pagka nagkaroon ako ng, nag-construct yung bahay namin na dream
Mm.
So, museum mo, oh.
house, putya, nasa kwarto mo yan, oh. Saya, gagi.
Oo, wala lang. Makikita ko siya
Oo.
Tsaka yung parang museum ng Pinoy Pawn Star, gusto ko nandun pa rin sila, kaya
parang mga idol ko to.
Mm-mm.
hindi ko siya binibenta.
Ba't tayo natin niyakat dito yung Mercedes-Benz ni La Marcos?
Paano siya aakyat sa elevator?
Elevator.
<laughs>
<laughs> So bro, maraming maraming salamat. I would say pass muna at uh, salamat sa offer.
No problem, bro.
Alam ko, putang ina, suntok sa buwan yung, alam mo, may kung napapaisip na ako yung benta. Ay, honestly, syempre, nagiging tao tayo, hindi naman tayo plastic. Puta, two million yun. two bono one point one for, pero sabi nga ni Labs, Holy Grail namin siya sa Pinoy Pawnstars. So as of now, we will say pass.
Naintindihan ko naman. Naintindihan ko.
Maraming maraming salamat.
Thank you, bro, sa pag-entertain sa amin.
Maraming maraming salamat, Sir Bob. Tapos, uh, advance congratulations dun sa bar nyo, dun sa Timog, sa Hype.
Salamat. Salamat, salamat. Thank you. Salamat, salamat.
So, opening, punta ko niyan.
Thank you, thank you, guys.
Alright, so, ayun.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
So, tayo mo na.
Wala.
<laughs>
Ayun, so hindi pumayag si Boss Toyo <laughs> doon sa ino-offer ko. Siguro priceless talaga yung tatlong polo. Kaya ko lang naman siya in-offer kasi syempre nahilig ako sa rap. Well, yun na nga, di ba, nakita nyo naman sa YouTube yung Marvin Favis na account ko. May mga rap na rin doon bukod sa pagtuturo ko ng crypto. Pero napanood ko kasi siya sa ano eh, sa YouTube. And gusto ko siyang ilagay sa kwarto ko sana. Di-display ko dun, no? Kasi idol ko yun, bata pa lang ako, pinapanood ko na sila Chito, Glock nine, sila Francis M. Lalong-lalo naman yung bagsakan. Every time na nagvi-video ka, nagkakaraoke, nagkakaraoke ka, imposibleng hindi mo <laughs> kantahin yung bagsakan. So, mga legend yung mga yan, mga literal idol ko talaga. That's why gusto ko talaga siyang bilhin. Pero kahit two M offer ko, wala.
Hindi pa rin kaya eh. Eh, gusto ko sanang um- umoffer pa ng mas mataas ng konti pero narinig ko rin dun sa wife niya na kahit three M, four M ayaw nilang ibigay. So baka sumobrang taas. Maybe sa future pagka medyo nanalo-nalo pa ako sa mga crypto trades ko, baka sakasakaling yung ten M na sinasabi nila, why not, di ba? Kasi pag gusto mo talaga yung isang bagay, kahit na crazy, di ba? Sabi mo, crazy yung presyo, ba't mo binibili yan? Eh, gusto mo talaga. Collection eh. Yun ang puso ng mga kolektor. So, yun lang. Salamat.